Hello guys, may nag-comment dito. Sabi niya, Yvonne, nakita ko ang picture mo na sa tindahan ka, ginamit ka na. Isa ka raw sa mga investors nila. Totoo ba si Jane Allen o isang scammer? So, thank you kay Ma'am Catalina Mercado. Concerned siya sa akin. Gusto niyang i-confirm kung totoo ba yun. Kasi siguro, yung picture na yon familiar, nakita niya ako. Baka ito yun, pa-flash ko na lang dyan yung mga pictures na ginamit nila. Iba-iba pangalan. Itong Jane, bago na naman yan. Yung iba, pinagbablock ko na. So, yung pictures ko po nagkalat na. Marami pa dyan mga nagko-comment sa akin ng screenshot. So, gusto kong mag-thank you sa inyo sa mga uh, concerned citizen na maingat lang din sila. Hindi sila basta-basta nagko-comment ng how. Kasi yung iba sasabihin, comment how or P M me now, magkakaroon ka ng dagdag puhunan, negosyo package. Yung pictures ko, kung pansin nyo, ngayon, hindi na ako masyadong nagpipicture ng kasama yung mga delivery ko, mga paninda ko. Kasi, natatakot ako na baka kuhanin na naman nila, igagrab nila. Kasi dito sa Facebook, nakaw ng fa-, nakaw ng picture, okay lang. Eh. Hindi masyadong mahigpit yung Facebook, yung Meta. Kahit na nalaspag na yung picture mo, kakapost sa iba't ibang group. Na, may nag-comment dyan bago lang nakarating ako sa probinsya nila. <laughs> Saan ba? Sa Bicol yata yun. Meron din sa Bukidnon. So, pinasok na nila lahat ng group. Pansin ko lang, pumapasok sila sa group ng mga nasa probinsya, sa Mindanao talaga. Maraming naloloko. So, sana i-share nyo yung video ko na to. Pati yung sa album ng scammer. Hindi ko lang napopost lahat yung mga screenshot ninyo. Yung classmate ko nga, ah, classmate ko ba? Ka-work ko nung nasa S M pa ako, ka-work ko siya. Nag, nag-send siya sa akin ng screenshot na bakit daw iba yung pangalan na nag-post pero picture ko yung pinost niya. Sabi ko, scammer yan. Tas nung nag-comment siya ay blinak na siya. So, ingat lang, no? Unang-una, napakahirap kumita ng pera ngayon. Ako nga, ayan, no, nag-online selling pa ako bukod sa may sari-sari <laughs> store ako. Ang hirap kumita ng pera dahil sobrang taas na ng inflation rate, di ba? Ang parang magkano na lang yung halaga ng pera mo ngayon. Ang mahal na ng bilihin. So, hindi yung magko-comment ka lang ng how, magkakaroon ka na ng pera, pandagdag sa puhunan mo. Yung isa, may nakalagay doon, um, galing sa D S W D. Meron po talagang pamigay na puhunan ang D S W D. Alam ko dati kasi kay Mayor Joy Belmonte sa Quezon City. Namimigay sila ng puhunan. Kung pansin nyo yung tindahan ni Joy, talagang project ni Mayor Joy Belmonte yon sa Quezon City. Bibigyan ka talaga ng cash nun. Pero, hindi ka magkakaroon ng cash kung magko-comment ka lang at i-P M mo sila.
Maraming requirements yan. Kailangan meron kang business permit para magkaroon ka ng dagdag puhunan, para bigyan ka ng pera pampuhunan. Kailangan mo ng business permit at mga I D, lahat, napakadaming papeles na kailangan. Pipila ka ng mahaba at hindi mo agad makukuha yun. Matagal, maraming follow-ups kasi i-confirm pa yan kung totoong may tindahan ka. Hindi ka magkakaroon ng pera kung magko-comment ka lang at i-P M mo sila. Pag i-P M mo sila, kukunin yung GCash number mo. Or sa tindahan. Diyos ko, manood kayo ng video ko about sa GCash scam para maging aware kayo. At sana i-share nyo yung video ko kasi kawawa yung mga naloloko. Kawawa talaga. Saan ka nakakita? Manghiram ka nga lang ng pera sa kamag-anak ko, pahirapan pa eh. Diba? Mamburaot ka na kahit limang piso, diba pahirapan limang piso lang, hingi ka ng barya. Mamalimos ka nga, pahirapan din eh. Yung kahit na na-short ka sa pamasahe, diba? Kung totoong na-short ka man sa pamasahe, manghingi ka ng pera dyan sa dumadaan. Ang hirap, kahit twenty lang ang hingin mo, yun pa kaya, nabibigyan ka ng three K, limang libo, sampung libo. Mag-isip-isip tayo, guys. Mag-isip-isip. Hindi tayo basta-basta, ano, maniniwala. Ha? So, ingat lang. And thank you talaga sa mga concern. Hindi ko alam kung bakit. Balak ko pa naman sana magbenta ako ng gold, mag-live selling ako. Pero mas malala na yung caption ngayon dahil naging sponsor na ako. Um, ako na yung investor pala. Diyos ko, alam nyo ba yung word na investor na yan? Dapat yan napakarami mong pera pag sinabing investor ka. Ano lang ba ako? <laughs> Wala naman akong pera. Diyos ko po. Hindi po yan basta-basta. Okay? Huwag tayo basta-basta maniniwala. Nakakaloka lang kasi pag nakikita ko yung ganyang post, ang taas ng engagement nila, ang dami nagko-comment, ang dami nagha-heart react. Ay, Diyos ko talaga. Tapos nung nag-comment ako nun sa isa, blinak ako kaagad, pati yung katrabaho ko. No? Ingat naman tayo kasi ayokong pagdating ng araw, baka yung walang alam, ako pa yung masisi dahil investor. Hindi, hindi ako yung nag-post. Ha? Eh, tatlo lang yung F B ko na ginagamit. Yung Yvonne Bautista personal ko, yung Yvonne Bautista F B page, uh, tsaka yung Shop with Yvonne. Tatlo lang po yan. Tatlo lang yan. Okay? Yan lang yung legit. Meron pa akong F B page na scammer din yun, nagbebenta ng mahal na alkansya. Diyos ko, nakakaloka. Pag ako yung nagbebenta, hindi kayo bumibili. No? Pagka iba yung nagbebenta, ibang Yvonne, tapos nagkukunwaring ako, bumibili kayo, no? May Shopee kami ha, Shop with Yvonne, personal ko yun, and Jack and Yvonne online store. Yun yung ano, dito yan, no? Yun yung mga paninda namin. Toy pads tsaka gummy. Yan. Kami mismo nagpapack, ayan, no? Nagpapack nga ako ngayon, no? Ito na yung mga orders ng iba. Nabalot na, yan. Balot na. Ini-stop ko lang yung pagbabalot. <clears throat> Ito pa.
Uh, five, six, seven. Naka seven na ako. Yan. In-stop ko lang yung pagbabalot ngayon. Kasi may nabasa na naman ako tungkol doon. Ah, wag tayong, sorry sa wag tayong patanga-tanga kasi kawa, ako yung naaani, naawa ko sa inyo, ang hirap. Oo, gusto nyo magkaroon ng puhunan. Pero kung ako nga naghanap buhay, kumikilos. Hindi po, walang easy money, 'di ba? Kahit na manghingi tayo sa politiko, hindi ka basta-basta bibigyan. Yun pa kayo magko-comment ka lang ng how para magkakapera ka. Tapos may P P M mo sila. Hindi ako magsasawang gagawa ng video vlog hanggat may nagko-comment sa akin ng screenshot na nag, yung picture ko yung kumakalat. Para ano din, sana i-share nyo din tong video ko pa. 'Diba? Tulong na din sa mga kapwa natin Pilipino na naloloko. Kasi hanggat may naloloko yung mga scammers na yan, hindi yan sila titigil. Hindi ko nga alam at ako yung ginagamit nila. Siguro kasi yung pangalan ko, maingat ako dyan, iingatan ko yan. Ay nako.